Breaking news. Matapos atakihin ng Israel ang Qatar na kumitil ng anim katao. Ngayon, inatake ng Israel ang Houthis ng Yemen. Sa mga ginawang pag-atake ng Israel sa Houthis ng Yemen, isa ito sa mga may pinakamarami ang nasawi. Umabot ito ng 35 at 131 naman ang sugatan. Ang ginawang pag-atake ng Israel sa Houthis ng Yemen ay katulad ng kanilang ginawang pag-atake sa Qatar dahil ang pag-atake ay nangyari habang sila ay nagkakatipon. Nagkakatipon ang mga pinuno ng Houthis at ito ang tinarget ng Israel. Ganon din ang nangyari sa Qatar, nagkakatipon ang mga matataas na opisyal ng Hamas. Tinarget ito ng Israel. Sa loob ng 72 hours, nakapagsagawa ang Israel ng napakaraming pag-atake sa iba't ibang bansa. Ayon sa Israel, ginawa nila ito upang protektahan ang kanilang lahi. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September 12, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong ginawang pag-atake ng Israel sa Houthis ng Yemen. Matapos atakihin ng Israel ang Qatar dahil tinarget nito ang mga leaders ng Hamas na nagkakatipon, kasama na ang mga officials ng Qatar maging ang representatives ng United States of America, wasak ang gusali nang targetin ito ng missiles ng Air Force ng Israel. Kumitil ng anim katao. Ayon sa Qatar ay maghihiganti sila sa Israel. Pero sinagot ni Benjamin Netanyahu ang mga pahayag ng Qatar. Sinabi ni Benjamin Netanyahu sa Qatar na kung hindi nila palalayasin ang Hamas sa kanilang bansa at kung hindi nila ito ihaharap sa Israel, sa makatuwid, arestuhin ito, ayon kay Benjamin Netanyahu ay sila ang gagawa nito kahit paman nasa ibang bansa ito o kung sino man ang kumupkop sa Hamas. Para sa mga naguguluhan kung bakit nga ba inatake ng Israel ang mga leader ng Hamas na nasa Qatar. Meron kasing pamamaril na nangyari sa Jerusalem. May mga nasawi Inamin kasi ng Hamas na sila ang may kagagawan sa naturang pamamaril. Kaya naman agad na naghiganti ang Israel at ayon sa Israel, ang kanilang paghiganti ay isinagawa sa Qatar. Kaya inatake ng Israel ang Qatar. Kumbaga ay konektado pa rin sa Hamas ang naturang pag-atake. Ngayon, matapos ang pag-atake ng Israel sa Qatar, sumabog ang balita sapagkat inatake ng Israel ang Houthis ng Yemen. Kinumpirma ng Al Jazeera na sa naturang pag-atake ng Israel sa capital city ng Yemen na Sanaa, marami ang nasawi, umabot sa 35 at 131 naman ang sugatan. Pero marahil hindi ito paniwalaan ng iba sapagkat ang nagbalita nga ay site na kung saan pinagkukunan ng balita ng maraming mga Arabo. Baka naman ito ay bias. Pero bakit hindi nating tingnan sa ibang mga news sites? Maging ang The Times of Israel, kinumpirma ang naturang pag-atake at nagkakapareha ang inuulat ng Al Jazeera at ang Israel sapagkat ang inulat ng Israel ay ganun din. 35 katao ang nasawi sa pag-atake ng Israel at 131 ang malubhang sugatan. Of course, maitatanong natin, bakit gumawa ng pag-atake ang Israel sa Yemen? Oo nga, talagang kalaban ng Israel ang Houthi, pero hindi naman kadali na basta na lang aatake. Ayon sa Israel, ginawa nila ang pag-atake gaya ng ginawang pag-atake nila sa Qatar sapagkat nito lamang nakaraang Martes, inatake pala ng Houthis ang Israel. Umatake pala ang Houthi sa Israel gamit ang ballistic missile at mga drones. At ang lugar na inatake ng Israel ay ang mismong kampo ng Houthi. Ito, mga kaibigan, ay pinopondohan ng Iran ayon sa Israel. Ayon sa Israel, ang kampo na kanilang inatake ay dito nagmumula ang mga utos ng Houthis kung kailan aatake sa Israel. Ayon sa IDF ay kasamang winasak ng naturang airstrike ang Intelligence Command ng Houthi. Unti-unti na sanang bumabangon ang capital city ng Yemen na Sanaa, pero ngayon ay muli itong winasak ng Israel. Matatandaan na ang Sanaa, kahit na ito ay capital city ng Yemen, kontrolado ito ng Houthi. Gumamit ang Israeli Air Force ng 10 fighter jets at naglaglag ng 30 munition sa 15 mga target nito sa loob lamang ng isang syudad ng Yemen. Ayon pa rin sa ulat ng The Times of Israel, gumagana naman daw ang air defense system ng Houthi. Katunayan, nakipagsagupaan pa ito nang umaatake ang Air Force ng Israel.
Pero nang hindi na makayanan ng Houthis ang mga ginawang pag-atake ng Israel, ay nagtakbuhan na ito at upang i-safety ang kanilang mga sarili. Ayon sa Israel, isa ito sa kanilang major attack sa Houthis ng Yemen. At ayon sa IDF, ito ang pinakamahabang pag-atake ng Israel sa Houthis ng Yemen mula nang sumiklab ang kanilang digmaan. At matapos ang ginawang pag-atake, nagsalita agad ang Defense Minister ng Israel na si Israel Katz. Nangako ito at ang kanilang pangako ay hindi ito ang huling pag-atake na kanilang ginawa sa Houthis ng Yemen. Nangako ito ng marami pang pag-atake. Ayon kay Israel Katz, the long arm of the state of Israel will reach and strike terrorism wherever it exists and from whatever a threat is posed to our citizens. Ayon sa ulat ng Yemen's Health Ministry, ang naturang 35 katao na nasawi bunsod ng airstrike ng Israel, hindi pa nito nililinaw kung ito ba'y sibilyan o sakop ng Houthis. Dagdag pa sa ulat ng The Times of Israel, na sa loob ng 72 hours, maraming mga bansa ang inatake ng Israel. At ang mga pag-ataking isinagawa ng Israel sa iba't ibang bansa, may kinalaman ito sa kanilang seguridad, may kinalaman ito sa terorismo, at may kinalaman ito upang isalba ang kanilang lahi. Yan ang ayon sa IDF. Tila wala ng katapusan ang gera sa Middle East. Bahagya lamang na nagkakaroon ng kapayapaan o ceasefire pero temporary lamang. Pagkalipas ng ilang mga oras o araw o linggo, balik bakbakan na naman. At kapapasok lang na balita, mga kaibigan, ang Qatar at ang Arab world ay nag-iisip-isip na na iwanan ang United States of America. Dahil sa ginawang pag-atake ng Israel sa Qatar, nag-iisip ngayon ang Qatar na maghahanap sila ng ibang partner o alyado dahil sa ang United States of America ay wala raw ginawa upang sila ay protektahan. Yan ang ating isusunod na topic. Kaya upang maging updated ka at kung gusto mo ang ganitong mga content at baka naman bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. Pwede bang pasubscribe ng napakaliit nating channel na ito? At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. At sa lahat ng aking mga kababayan sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalo na sa Qatar, sa Israel, mag-iingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.